Pumunta po kami dito for three things. Number one, ensure. We have to ensure na yung lahat ng binibenta, lahat ng minamanufacture ng mga paputok, ay sumusunod sa ating batas. Second, we have to protect the industry. We have to protect yung legal. Kasi marami na pong illegal. And of course, our commitment. Sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka.
Sa mga mamimili ay lagi po nating tangkilikin yung mga gawa lang po sa Pilipinas, yung mga may PS mark lang po. Bawal kasi ang imported. Lahat ng imported, smuggled yon. Kami naman ay napangakuan po ng PNP through CSD Director Major General Francisco na kami po tutulungan. Nag-inspection din sila ngayon ng mga pabrika.
We advise the customers na dapat sa physical store kayo bumili para po makita ninyo yung produkto na inyong binibili. Mas maganda pa rin po yung kayo mismo, yung pipili ng produkto at pangalawa po, mabibigyan kayo ng tips kung paano sindihan ang isang produkto.
Nais ko pong iparating sa ating mga kababayan ang isang taunang paalala na puno ng malasakit at responsibilidad. Ating tiyakin ang mga produkto natin ay ligtas, lehitimo, sumusunod sa batas upang protektahan ang bawat isa sa ating komunidad. Ang saya po ng bagong taon ay hindi nasusukat lamang sa ingay o sa liwanag o sa anumang paputok, kundi sa pagmamahal at kasiyahan na ibinabahagi natin sa kasama natin sa ating buhay at mahal po sa buhay.
We need to ensure ang ating mga kababayan, yung safety, yung pag-iingat sa paggamit ng paputok at siyempre ma-aware sila na kung ano yung bawal at hindi bawal. Yung mga manufacturers, yung mga dealers, yung mga retailers, kinakailangan ay meron silang information is still continuous yung ating pagbibrief sa kanila kung ano yung dapat nilang gawin. Tulong-tulong po tayo para maagapayan natin ang ating mga kapwa Bulakenyo, kapwa Pilipino, tungo sa isang magandang bagong taon para sa kaligtasan. God bless po sa inyo lahat. Merry Christmas! Happy, Happy New Year!